Magandang buhay mga Kalingap at shout out sa lahat ng bumubuo sa Team Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla. At welcome back sa ating munting channel. Sana wag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Ngayong araw ay matutunghayan po natin ang mga kaganapan bago magsimula ang photoshoot ni Carla para sa kanyang debut. At matutunghayan din natin na grabe talaga ang suporta ni Kuya Jomar kay Carla sa pamamagitan ng pagbigay niya ng advice kung anong dapat gawin ng dalaga para di siya mahiya sa kanyang gagawin, at parating pinapaalala ni Kuya Jomar mag-focus lang siya para di siya kabahan. Tara, samahan niyo po ako at pakinggan po natin ang kanilang pag-uusap.
So, kumusta Carla? Ready ka na? Photoshoot?
Kinakabahan po.
Kinakabahan? Enjoy mo lang. Tapos, smile ka lang. Kasi kahit anong accessories na meron ka, kung hindi ka naman nakasmile, hindi, hindi pa rin magiging maganda yung ano mo sa camera. Kaya smile ka lang. Tsaka, okay ka naman ah. Maganda ka naman ngayon. Dapat parang pumayat ka. Nag, parang pinaghandaan mo yata to eh. Anong naramdaman mo ngayon, Carla? Photoshoot na ngayon. Next week, debut mo na.
Um, ma-excite na kinakabahan.
Hmm? Okay lang yan. Sa bagay, normal naman talaga yung naramdaman mo. Eh, debut mo naman yun eh. Pero, tawag niyan, advice ko sa'yo, enjoy mo lang. Since debut mo naman yan, isipin mo na lang, araw mo yan. So, enjoy ka lang, huwag mong isipin kung ano-ano, basta mag-enjoy ka lang. Ako nga, tawag niyan, di ko nga alam na photoshoot, kasama pala ako sa photoshoot ngayon. Kinabahan din tuloy ako. Ni, ni pagpagupit, hindi ko nagawa eh. Pero siguro, papagupit ako next week na lang sa debut mo. Para naman may bago sa makita ang ano. Pero yun, kinakabahan ako. Enjoy na lang natin ngayon ha.
Carla, halika na. Hanggang na tayo.
Oh, ikaw na daw. Good luck, good luck. Kaya mo yan.